Nagpaabot og dakong pagpasalamat si Honorable Mayor Joel Ray Lopez ngadto sa nagkadaiyang volunteers sa lungsod atol sa iyang pamahayag sa gipahigayong launching sa Fire Prevention Month. Giila sab kini sa mayor isip mga buhing bayani tungod boluntaryo ang ilang pagserbisyo. Gawas pa ni ana, walay sweldo apan wa mahimong babag ang ilang pagtabang ngadto sa uban. Ilabi na panahon sa emerhensya, makalamidad man, disgrasya o sunog, andam kanunay ang rescue team sa maong lungsod nga gikalipay kaayo og dako sa mayor. Dugang pa nga dako kaayong garbo sa lungsod ang pagkamatinud-anon nila sa ilang pagserbisyo.
For a long time, serving and helping our municipality. And we don't even have to call your name to be there. Just call my name and I'll be there, no? You are here, you are there, you are everywhere, no? Halong baskig asa. In the middle of the night, in the early morning of day, ang inyuhang presensya sa atong mga responders. AMEC, Insert, Sabers, AMEC, naa gyud kanunay. And I am not only appreciating your work, no? In fact, I am very proud of you. Kay kamo man gyud, kamo man gyud. And what the cause that you are actually doing for Santa Cruz, no? Maka kuan kayo sa atong dughan pare, no? Nga ang atong mga katawhan, ang inyong grupo for a long time nagatabang sa ato ang mga katawhan in times of incident, accidents, floods, disaster, mga sunog, naa gyud mo kanunay, no? Insert, Sabers, AMEC. And that's why dili lang minalipay kaayo isip inyuhang mayor, dili lang ko nalipay kaayo. I'm very much proud of you. You have been helping our people, no? And to think that you're not even paid for it, no? Kami gani nagsweldo kami naman mi sweldo, nagserbisyo, no? Kamo, you are doing it by heart and because of your desire and your love for work and for our people. And for that reason, I can call you heroes. Hero. Kamo ang mga bayani, unsung heroes, no? Unsung heroes. May pero mga maayo mo makanta sa videoke siguro. Pero kamo ang mga unsung heroes sa tinuod lang, no? Kamo gyud. Kaya ang mga gani sweldo, nagserbisyo mo. And we belong, no? Because you have that sense of belongingness and you have that sense of family. We are family. We belong to one municipality, our beloved municipality. Let's love our municipality.
I have been to many places in my life and times, kanta pa. Daghan akong naadtuan nga lugar, daghan akong mga nahitabo sa akong kinabuhi, pero wa pa ko kakitag lugar sa tibuok kalibutan nga pareha sa atong lugar, Santa Cruz, Davao del Sur. Diri ra gyud. Atong ampingan atong lungsod, atong mahalon atong lungsod. And you are doing it for our people and for our municipality. Inyo nang ipakita giunsa ninyong pagmahal ang atong lungsod pinaagi sa inyong voluntaryo nga pagtabang, pagresponde sa atong mga katawhan, labi na gyud sa panahon nga kinahanglan kaayo nila ang inyong tabang. Kamo man gyud, no? Kadlawon tawag sayo gani kay sila Richard Laalan sa Sabers, kamo gyud maka mga aksidente, kamo gyud ang una makaresponde, no? Mao na po man gani mo usahay sa atong mga ambulance na ana wa pa mo, wa pang ambulance na to, naa na mo didto. So salamat kaayo ni ana, no? Dili mabayran og salapi ang inyuhang gihatag nga tabang pagresponde sa atoang mga katawhan.
Kakampi mo sa balita, Patrol 24, Gerry Lou Yakan, we are one, kakampi.